Siguradong nandito sila. Aray, ikaw ay mag... Ako rin! Huh, isang sira lang na kampanilya. Kaya lang, narito ang pares. Maganda para sa boxing. Gusto kong maging boksingero nung bata pa ako. Ano ang nasa loob? Ano ito? May umiiyak ba? Ah, ano? Dapat natin itong buksan? May nagtatago dito. Nahuli mo ako. Naglagay ka rin ng pusta. Hindi.
Lalaki sa it. Ano? Huwag mo na akong hawakan.
Salamat.
Natatakot ako sa'yo.
Huh? Ano ito? Nakakatakot magnakaw? Dito ka lang. Huh? Ano ang mga kinang na ito? Oh, pink na sapatos. Nakikiliti ka ba? Well, alam ko kung ano ang gagawin. Lope!
Ah, uh, halika dito. Umupo ka sa tabi ng kaibigan mo, magnanakaw.
Sige. Ngayon, ang huling natira. Oo, naniniwala akong siya ay asul. Siya ay dapat nasa kahong ito ng mga bola.
Sige na nga. Pasensya na. Ano meron tayo dito? Oh, ngayon kukuha natin ng...
Itong bola rin. Umalis ka rito.
Malamig.
Dito ka lang ah.
Malamig.
Binabaan ka nila, ayos lang.
Ngayon, hindi ka pupunta kahit saan.
Sino ito? Uy! Sumisigaw. Ano ang problema bago niya makita?
Hoy, san